Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon.
Bigyan muna natin ng merienda si Mama bago natin iayos itong mga pinamili ni Baba.
Kung minsan mapagbiro ang buhay, kung kailan abot kamay na ang kaligayahan, ay saka naman darating ang mabigat na suliranin. Mga kaibigan, narito ating pakinggan ang naging karanasan ni Elsie sa ating tula
Bah, toothbrush.
sa kanyang panahon.
Wow, close up. Toothpaste, close up.
Oh. Kumusta lakad niyong magkapatid? Jessie, Elsie?
Tsaka na lang ho natin pag-usapan muna yun, Tay. Mapagod ho kami.
Tama po si ate, Tay. Pagod po kami. Sakit nga yung ulo ko eh.
Mamaya na kayo pumasok ng kwarto. Maupo lang kayo.
Bakit ho?
May nililihim kayo sa akin eh. Sabihin niyo, anong kinalabasan ng pagsusuri kay Elsie?
Tay.
Oh, umiiyak ka.
2.11. Dalawang mangga lang.
Sabihin niyo kung ano ang problema. Ano ang sakit mo, Elsie?
So, 3 riyal. Ayan. Tingnan natin itong pangtsaa ni Mama.
Nandiyan si Rovic, dala na yung wedding ring niyo.
Ate Jessie,
Oh, umiiyak ka na naman.
bakit ba ganun? Bakit ako pa? Bakit kung kailan ikakasal na ako? At saka pa ako nagkasakit ng ganito.
Pagsubok lang yan sa'yo, kapatid ko. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa.
Lagyan natin ng kunting sili.
Maaari ka pa namang gumaling kung mauoperahan ka.
Kunting sili.
Pero wala tayong pera para doon.
Di ba sabi ni Itay, lalapit siya sa kanilang opisina.
Tsaa ni Mama.
Tapos ako naman, hihingi ako ng tulong doon sa mga sangay ng pamahalaan na pwedeng makatulong sa iyo. Lahat gagawin namin. Gumaling ka lang.
Natatakot ako, ate. Maraming namamatay sa sakit na ito.
Basta, lakasan mo loob mo. Umasa ka at humingi ng awa sa Diyos. Malaki ang kanyang magagawa dahil walang imposible sa kanya.
Ano itong kutsara na to.
Si Rovic.
Ah, hindi ba, Elsie?
Maganda nga, Rovi.
Maganda pero ayaw mo namang isukat ang singsing. Eh, bakit ba malungkot ka? Dapat nga magsaya tayo dahil isang buwan na lang, kasal na natin.
Rovic, huwag na lang nating iituloy ang kasal.
Ano? Elsie, huwag ka naman magbiro ng ganyan. Matagal na natin hinintay ito. 3 taon.
I'm sorry. Hindi ko naman gustong saktan ang damdamin mo. Kaya lang, siguro talagang dapat na mangyari ito.
Ano bang problema? Bakit bigla kang nagkaganyan?
May sakit ako. At maaaring hindi na rin magkaanak dahil dito.
Merienda ng aking alaga. Ama! Ma! Shrap shahi, shahi, shahi. Asbar, ama.
Yun pong sabi niya, Mami.
Oh my God. Kawawa naman pala siya.
Pero maaari naman siyang gumaling kung maooperahan. Stage 2 pa lang naman ang sakit niya eh.
Pero maaari ding hindi. Dahil marami talaga namamatay sa sakit na yun.
Mami,
At tama siya. Baka hindi na rin siya magkaanak. Dahil sa mga matatapang na gamot na ilalagay sa kanya. Anak, mahirap yun.
huwag niyong sabihin gusto niyong layuan ko si Elsie.
Ikaw lang mag-isa ang naging anak namin ng daddy mo. Kaya pangarap ko sana magkaroon ng mga apo sa'yo. Pero sa kalagayan ngayon ni Elsie, maaaring hindi na matupad yun.
Mas importante sa akin na makasama siya dahil mahal ko siya. So please, Mami, huwag niyong tutulan ang kaligayahan ko.
Napasyal po kayo, Tita Prima.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Iya.
Siya, tuloy-tuloy na.
Sinabi sa akin ni Robic ang tungkol sa iyong sakit.
Ah, totoo po yun. May stage 2 breast cancer po ako.
Naaawa ako sa iyo at nanghihinayang.
May stage 2 breast cancer po ako.
Naaawa ako sa iyo at nanghihinayang. Gusto pa naman sana kita para sa aking anak. Kaya lang, alam mo naman ang pangarap ko, di ba? Ang magkaroon ng mga apo. Dahil nag-iisang anak ko lang si Robic.
Alam ko po.
Kaya nga po masakit sa akin. Nakipag-break po ako sa kanya. Para malaya siya makahanap ng babaeng makapagbibigay sa kanya ng mga anak.
Pero hindi siya pumayag. Sinabi niya yun sa akin. Kaya pakiusap ko, ikaw na sana ang kusang lumayo.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Umalis ka rito. Lumipat kayo sa ibang lugar. Yung hindi alam ng anak ko. Bibigyan kita ng malaking halaga na magagamit mo sa iyong operasyon.
Binibili niyo ba ang pag-ibig ko, Tita Prima?
Maging praktikal ka sana, Elsie. Makatutulong ang salaping yon sa ikahahaba ng buhay mo.
Hindi niyo na ako kailangan bayaran. Huwag kayong mag-alala. Kusa akong aalis.
Robbie, bakit ka naglalasing, anak? Hindi ka naman sanay uminom ng alak.
Bakit niyo ginawa sa akin ito, Mami? Bakit? Akala ko pa naman mahal niyo ko. Hindi pala. Sarili niyo lang ang mahal niyo.
Ano ba sinasabi mo? Hindi kita maunawaan.
Umalis na si Elsie kasama ng kanyang pamilya.
Ha?
At hindi ko alam kung saan nagpunta. Pero nag-iwan ng sulat sa akin ang ate niya, si Jessie. Siya ang nagsabi sa akin ang ginawa ninyo.
Yeah.
Anak, anak, ginawa ko yon para sa ikabubuti mo.
Nako. Selfish.
Para magkaroon ka pa ng chance na magkaanak. At may mag-alaga sa'yo pagtanda mo.
Ginawa niyo para sa sarili niyo kasiyahan.
Ha?
At hindi ko alam kung saan nagpunta. Pero nag-iwan ng sulat sa akin ang ate niya, si Jessie. Siya ang nagsabi sa akin ang ginawa ninyo.
Anak, anak, ginawa ko yon para sa ikabubuti mo. Para magkaroon ka pa ng chance na magkaanak. At may mag-alaga sa'yo pagtanda mo.
Ginawa niyo para sa sarili niyo kasiyahan.
Selfish.
Selfish kayo, Mami.
Robbie!
Si Elsie lang ang kaligayahan ko, kaya napakasakit ang ginawa niyo. Kaya kong mabuhay kahit wala kaming anak. Pero hindi ko kayang mabuhay nang wala siya.
Kaya hanapin ko siya. At kahit alisan niyo pa ako ng mana, hindi ko siya iiwan.
Pinsan, huwag kang magalit kay Tita Prima. Eh, hindi lang naman sarili niya ang iniisip niya, kaya pinalayo sa'yo si Elsie. Kundi ang kabutihan mo rin.
Hindi ako liligaya sa sinasabi niyong kabutihan ko. Kaya please, tulungan mo na lang akong hanapin sina Elsie.
Pero, Rovic,
Ay di bali na. Kung hindi mo ako kayang tulungan, ako na lang mag-isang kikilos.
huwag kang magalit, pinsan. Eh, hindi naman kita maaaring pabayaan.
Goodbye.
Oo, nalulungkot ka na naman, anak. Naaalala mo na naman si Rovic.
Lilipas din po ito, Itay. Malilimot ko rin siya. Ipapanalangin ko na lang na sana malimot din niya ako. At makahanap siya ng babaeng mas karapat-dapat sa kanya.
Elsie, huwag ka nang umiyak. May good news pa naman kami sa'yo ni Itay.
Ah? Anong good news?
Sa isang linggo, maaari ka ng operahan, anak.
Totoo po?
Oo, oo, oo. Naipon na namin ng ate mo ang mga tulong para sa iyo.
Kaya huwag ka nang umiyak. Gagaling ka na. Ipapanalangin natin sa Diyos ang tagumpay na gagawin sa iyo.
Pa yung ginawang operasyon sa iyo.
At saka pupunta ngayon yung tumulong ng malaki sa iyo.
Ay, si ano yata? Yung boyfriend niya.
Mabuti naman. Makikilala ko na pala siya. At mapasasalamatan.
Oo.
Hindi ang pasasalamat mong kailangan ko, Elsie, kundi ang pag-ibig.
Rovic?
Hinanap niya tayo, Elsie. At natagpuan niya.
Pool.
Anak, siya ang talagang tumulong sa iyo. Dakila ang pagmamahal sa iyo ng iyong nobyo.
Rovic?
Ngayon naman siguro, maaari na natin ituloy ang naudlot nating kasal.
Pero, ang mami mo.
Naunawaan na niya tayo. Kaya please, huwag ka nang tumanggi.
Oh, Rovic.
Sarap.
Rovic. Maraming salamat sa pagmamahal mo.
Elsie,
Oo. Pumapayag na akong ituloy natin ang ating kasal. Mahal, hindi ka pa ba tapos dyan? Abay, baka naiinip na si Mami Prima sa kotse. Mahuli na rin tayo sa graduation ni Junior.
Narito na ako, mahal. Ginawa ko pang regalo natin sa ating panganay.
<laughs> Ang bilis ng panahon, ano? Parang kailan lang. Bagong kasal tayo. Ngayon, dalawa na ang ating anak.
At ang isa, magtatapos na ngayon ng high school.
Nga.
Napakabuti talaga ng Diyos sa akin, Rovic. Pinagaling niya ako sa sakit ko. Niloob pa niyang ikaw ang maging kabiyak ko.
At hindi natupad ang kinatatakutan mo. Dahil binigyan tayo ng Diyos ng dalawang mababait na mga anak.
Kaya marapat lamang na lagi natin siyang purihin at pasalamatan.
Walang imposible sa kanyang magagawa, sapagkat siya ay makapangyarihan at totoong dakila.
Correct.